Kulang sa problema, sobra sa healing.
Yes.
Ah.
To join Parang Mafia.
Ah.
Road shot. I am an island boy. Island boy. Island hopping kami ngayon. Yo, samahan nyo kami. We are the island hoppers! Let's go!
Lugar na gustong puntahan, darating din tayo dyan. Bakasyon lang, hindi trabaho. Balik sa hood kasi wala pa rin nagbago. Gustong puntahan, darating din tayo dyan. Bakasyon lang, hindi trabaho. Wala pa rin nagbago.
Pre, hindi ko na alam kung nasan tayo. Dati dinala tayo ni Kuya, oh. Tignan mo, naglalakad tayo, kalahating katawan nasa tubig. Kulang sa problema, sobra sa healing.
Gusto mo ba ng malaking problema?
Hindi ah.
At ang madaming problema?
Piniflex ko nga yun eh.
Okay, okay.
Puro lang healing, kahit walang problem. Angas ya. Adventurous. Ayoko lang masing urchins. Uy!
Kalanganin niyo, wala mo lang.
Ang close to. Ay, nakakapasok talaga. Sabi mo maalo. Oo nga eh. Lagi ang ganda. <laughs> Yung dito kami ngayon sa gilid ng Pilipinas. Tingnan nyo. Dito kami ngayon. Oy! Sama ko pa yung anak ko. Nakita na namin yung kayamanan. Yaman na tayo.
Yo, Survivor Philippines! Dito kami ngayon sa Kawalan. Di ko alam kung nasan to. Pero tignan nyo kung gaano kapuro. White. Ano pag nakakuha ka ng eighteen K na ginto, tapos walong kilo pala siya. Oo. Ang gagawin mo sa one five na ibibigay ko sa'yo? Para pag-aralan tong mga bato-bato na to. Tawag dyan, ano, stalagmite.
Eto, may feeling ba to?
O, tignan mo. Feeling ba to?
Feeling ba to? Aamoy mo ang success at ang aking smoke. Itawag mo na ang lahat sa akin, wag lang bro. Iba ang aming kategory, ilayo sa walang angas. Aking crew ay konti lang, walang ahas. Smoke it, travel fuck, naka-repeat. Sobrang close kami ng pera, parang nakadikit. Lugar na gustong puntahan, darating din tayo dyan. Bakasyon lang, hindi trabaho. Balik sa hood kasi wala pa rin nagbago. Gustong puntahan, darating din tayo dyan. Bakasyon lang, hindi trabaho. Wala pa rin nagbago.